Tara at pag-usapan natin ang isa na naman ulit sorpresa ni Paulo sa hotel ni Kimmy. Kaya agad naman itong sinunggaban ni Kimmy sa sobrang excite niya.
Welcome to Crom Cee Story.
Pagkatapos nga ng shoot nila sa desert ay nagtungo sila sa hotel para makapagpahinga. At laking gulat ni Kimmy nang may sorpresa na naman si Paulo sa hotel na meron itong bed niyang happy birthday at cake design. Wow, nakakatuwa. Kaya naman si Kimmy ay sobrang happy at agad niya itong sinunggaban. Natuwa ang fans niya kaya napa-comment agad ito. Sabi ni Corga Balisma, grabe ang lakas ng chemistry kahit naglalakad lang na magkasama. Balisin sila, tahimik dyan, sobrang mahal kasi di ka member dyan, di ka makakapasok, walang marites dyan, mahigpit at napakaganda sobra. Sabi naman ni Ana Sor, Misses you KimPau, but we respect your reflection. Time we KimPau need it as well. Happy Easter, the gospel of God is the reason for all of this. May we be reminded of it loudly, proudly, of bring it back to the Christ, your gratefulness. We are grateful with gratitude. Thank you for always being an inspiration. Sabi naman ni M. Soriano, ang mga gesture ni Pau ay mukhang may karapatan na, na more than friends na ito, nakakatuwa. Sabi naman ni Lover H K, I remember what Pau said before when she loves his girls. He liked to whisper to her ear what he did now to be the lovable Princess Chinita, his careless whisper. Deserve ni Kimmy na maging masaya at mahalin ng sobra-sobra, lalo na at nakita niya ang taong magmamahal sa kanya. Kaya naman yan lang ang chika natin ngayon. Halika na't mag-like, share, and subscribe. Thank you so much.